Magandang araw! Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay iniwan na lang bigla ng taong mahal mo, asawa mo, boyfriend o girlfriend mo? Sobrang lungkot at sobrang depressed mo ba ngayon? Dahil mahal na mahal mo pa ang partner mo. At sobrang na-miss mo rin siya talaga. Gusto mo ba na siya ay magmamakaawa na babalik sa'yo at gusto niya na makipag-ayos sa'yo ngayon mismo? Pwes gawin mo itong simple at napaka-epektibong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat buo ang loob at tiwala mo sa paggawa nito. Pwede mo ito gawin ngayon mismo sa oras na papanood mo ang video na ito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng kalahating basong tubig. Pwede kayo gumamit ng garapon kung meron kayo. Basta lagyan mo lamang ito ng kalahating tubig. At pagkatapos, maglagay ka rin ng 3 kutsarang asin. Pagkatapos nito, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido niya ng 7 beses. Dapat alam mo ang kanyang totoong pangalan. Dahil kahit ano pa ang gawin mo na ritual, dapat alam mo talaga ang tunay na pangalan niya. Nang sa ganun, mapadali po ang talab nito. At pagkatapos mo nang masulat ang pangalan niya ng 7 beses, tupiin mo ang papel paloob papunta sa'yo kahit ilang tupi. At pagkatapos, ilagay mo na ito sa garapon o sa baso na inihanda mo. At pagkatapos mo nang malagay, hawakan mo ang baso o ang garapon. Hawakan mo ito ng mahigpit sa dalawang kamay mo. Ipikit ang mga mata mo, ilapit ang baso o ang garapon sa baba mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Sa kapangyarihan nitong ritual, ikaw ay iiyak, magmamakaawa na babalik sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. Pwede mo rin dagdagan o ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. Depende po sa sitwasyon ninyong dalawa ng partner mo. At pagkatapos, pwede mo nang itago itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo itong takpan kung may pantakip po kayo. At itago ito hanggang 7 araw. At pagkatapos ng 7 araw, pwede mo nang itapon ito. At kung gusto mo, pwede ka gumawa ng panibago. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.